So mga idol, naka-uwi na tayo sa bahay. At next ko ang aking huli ngayon dahil yung ulamin namin na yun mga idol, kasag mga idol. Sarap nito, yummy mga kasag mga idol. Ito. Tsaka may tuyo mga idol. Yan. Yan mga idol. Nagsaing na si Mrs. para may ulam. Ito. Mga idol oh. Ay, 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 ay. Kain ba kayo nito mga idol? Ay, ay, ay. Ito. Alimango na bagaan. Yan. Ito mga idol. Tsaka may sea urchin mga idol. Tuyo mayay. Mga gatas siya mga idol. May tuyo pa mga idol. Oh. Tugutungan. Asan na ba yun? Yan. Yan. Isang kaserola mga idol. Kain ba kayo nito mga idol? Yummy nito idol. Sarap nito. Tsaka may ano mga idol. Scallops. Lapo. Isang lapo. Tuyom, sea urchins. Botete. <laughs> Tugutungan mga idol. Ayan. Tsaka ito yung balat ko mga idol. Balatan na. 6 na piraso lang mga balatan ko mga idol. So ayun na. Wala na. Ito isang kaserola mga idol. Saing na to. <laughs> Yan yung aking misis mga idol. Ito, mukbang tayo. At kain tayo ng tuyom. Kaning bandas oh. Ilaga din natin to mga idol. Ito. Ubos. Ito. Ayan. Ayan. Kapon mga idol sa ang aking ulam. Ngayon, scallop na naman. Baka ma-high blood na tayo nito mga idol. Ito lang siguro yung payat na may high blood mga idol ano. Ito.
Yan. Yan. Kunti lang yung isda ko mga idol. Ito lang oh. Isda na may jacket mga idol. Tawag nito baknit. Yan. Ayan, may tuyom din konti.